Good morning mga koys. Ito nga, nandito naman tayo sa mga puno ng pili at maghahanap tayo ng mga nalaglag na bunga nito. Kasi daming bunga ngayon ang pili dito sa Bicol. Tagbungahan ngayon. Kaya madaming nahulog na bunga nito. At maghanap tayo dito. Pupulot-pulot lang tayo kung merong nalaglag. Ito nga, may isang piraso. Pa, meron pa. Ito nga guys. Ito nga mga koys, may 5 piraso na tayo. Pwede na ito. At pupukpukin na natin ang maliit na bato para makuha natin ang loob nito. Parang pili lang. Ang laman nito ay parang mani lang. Ito guys, oh. Ito ang laman ng pili. Babalatan natin. Ito, sarap ito.